Yung tipong nag-uumpisa pa lang ang laban, pero yung panay ng kalaban ay gusto na agad kami pakitaan. Pinirsaga naman ang tank namin dyan. Tapos ako'y napatakbo at ako'y malalagas na. Pero pilit pa rin akong hinabol ng panay nila. Panoorin niyo ito sa ikalawang attempt. Sadya akong hindi pinatama yung aking mga skill. Domain expansion ba naman ay subo na. Pero parang sumusuko na. Pero alam nyo ba na every hour, every minute, ang puwit ko'y nag-iinit. Kaya ako'y tumago sa damuhan. Pero guys, take note, di ako tumatay dyan. Ako'y nag-aabang ng mga kalaban. May nakita nga akong pabuang-buang kaya siya ay aking unang nabigyan. Saka alam nyo ba guys na si Yin ay isa sa pinakamalakas na hero sa M L. Panoorin nyo ito at papakita ko sa inyo kung paano siya at kung gaano siya kalakas. Tingnan nyo, tatatakbo-takbo lang ako dyan. Dun, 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 dun. Tapos bigla akong susugod dyan sa critical. Boom, bang! Chong! Cancel guys dyan. O, tingnan nyo, tingnan nyo. Bagsak! Ano mo? Joke lang pala yun guys. Pero dito guys, tuturo ko sa inyo step by step kung paano talaga tunay na gamitin si Yin. Ayan, tingnan nyo, wala na siya dyan kawala. Yan ang napakaganda sa Yin. At what the hell, ano na namang sinasabi nito kung kakampi ko mga buno? Ano daw mga buno? Ganyan lang kadali siya gamitin, tas makikita ko pa dito dyan. Oh, M E. Kita nyo, no? Pati yung panel nila napapatakbo na. Buo! Ayan, sinugod ako ng dalawa pero hindi talaga nila ako kaya kasi ako'y tatakbo na. At sa mga bago pa lamang sa pagiging kuryoser, panoorin niyo ito at ituturo ko sa inyo. Huwag kayong kukuha ng turtle pag hindi nyo kaya guys. Ayan, unahin nyo muna yung tank nila para matanggal yung makukunat na nasa una. Tapos pag napaghalata nyo na hindi nyo na kaya ay kayo tumakbo na at sigurado kayo ay mawawala sa mapa. Ayan, tamang abang-abang lang. Naghihintay na may sumapit na kalaban. Pero ako'y nakita pa nila dyan kaya ako'y tumakbo na lang. Tadadadam hongdong habol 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 habol.
Gago!
Pero panahon na para ipakita ko ang tunay kong galing. Pero one hundred percent guys, hindi sa biro. Wala pa ako dyan tingin-tingin. Pero baka hindi nyo ako paniwalaan, uubusin ko muna yung mga kalaban. Pero siyempre, nagtira muna akong isa kasi ako'y tatakbo muna. Siyempre, dun dum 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 di chik pum bam bang. Hindi mo lang ako maabutan. Tapos may bagong isyong recall sa akin si Moonton. Sa tabi ba naman ang kalaban ako dinadala? Kaya sadyang wala na siyang kawala. Gusto ko pang idamay dito yung pane nila. Pero sa sobrang takot siya'y napatakbo. Pero bakit yun nakawala? Nagtawag pala ang hinayupak ng mga kasama. Kaya ako dito ay pinaulanan ng skill at hinabol ng milya-milya. Yung pakiramdam pa na wala ng kawala.
Uy, bagsak! Akin na mo! Hinayo pa ka talaga, pane. Humanda kayong tatlo sa akin. At ito na ang oras ng aking paghihiganti. Uunahin ko tong tank para wala kayong makunat. Susunod ka na tong mage ninyo na paula-ulaga. Bunak yung mage nyo, abangan ba naman ako? Yung pane nyo gustong magpasikat, di pa ako nakakaganti sa'yo, pisting nyawa ka. Yan, ganyan lang pala gagawin mo, sumugod ka pa. Sinundo muna ako ng Ferrari con service. Tapos kung mag-drive pa siya, kaskasero. Ibang klaseng pampasada to kasi ang binabangga talaga nila dito mga tao. Tapos imbis na sa ospital dalhin, sa sementeryo ba naman pabagsakin? Ang pinagtataka ko pa dito kung bakit pinag-aagawan nila itong Lord na mukhang demonyo. Kaya hinayaan ko na lang sila dyan. Hinabol ko na lang yung aking mga kalaban. Uunahin ko na tong mage kasi kanina pa akong gigil na gigil dyan. Wala namang bilang. Kahit tumakbo ka pa sa kalawakan, di kita tinitigilan. Kanina pang hinihintay ni kamatayan. Magdidip lang sana ako dito pero sadyang ang kayo'y napakagugulo. Pagtangkan ba akong pagtulungan? Hindi nyo ba alam na friend kami ni kamatayan? Ang pagkakamali ko lang dito guys, baka makita ni Moonton kung gaano kalakas ang hero na yin, ba ito ay tanggalin. Ipapatayo ko pa nga lang yung opisina ko, tanggapan ang gustong matutok sa yin. Murang-mura lang na entrance fee, mayroon ka pang kaping libre. At hanip na chupapi ito, may masama sa pit kong binabala. Pero sorry, virgin pa ako, sir. Yung kating-kati ka na umuwi pero ayaw ko talagang pagbigyan kaya inuna ko muna yung aking mga kalaban. Pinabalik ko na sila sa kanilang pinanggalingan. Oh, huwag na kayo maghinanakit ha. Hindi ko na kayo pinagamit ng recall. Mas napabilis pa ang pagbalik niyo sa base niyo. At ano pang inaasahan niyo na ending nito? Palagi namang kalaban ko ay natatalo.